Honestly, narinig ko po siya, pero never pa po napag-usapan ng management yung about do sa Batang Quiapo.
Kailan yon F P J movie? Matagal na ba yon?
Opo, matagal.
Wow! <laughs> Mata-mata, mata-mataan.
<laughs>
Maricel Soriano.
Maria, of course.
Maricel Soriano po. Uh, kung mabibigyan po ng pagkakataon, kahit hindi po siguro soap opera, um,
Ayan. Ay, Tita Vicky.
Ang leon at ang daga.
sana magawa ko po siya.
Kasi may bata.
Kung mabib, kung babasbasan po ulit ako ni Tita Susan, sana po kahit sa pelikula magawa ko po siya.
Ah.
Ayun po.
Okay.
Comedy action.
Naku, Romel.
Oo. Ako gusto ko yung Designated Survivor sa Netflix.
Wow.
Ang ganda-ganda.
Oh.
Presidente.
Tama.
Gusto mo umupo para makita ang nasa likod. Oh. Wala. Okay. From that side, do we have a question? Si Do- wow, si Dominic may tanong. Wow, himala.
Tinatak tinatakpan mo.
Kasi ano,
Okay, Onyx. Jing.
hindi si Coco kasi di, sa uh, napansin namin, Cox, na ikaw yata yung aktor na may pinakamaraming ginawang charity works for twenty sixteen.
Yes.
Ah, papaano mo yun ginagawa, lalong-lalo na yung pag-identify mo ng mga taong gusto mong tulungan?
Ay, oo nga pala. Yung mga charity mo.
Kasi oh, like yung ito po, recently, sinabi ko sa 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 Dreamscape, sa management ng A B S. Kasi po dati nag-O F W ako. Di ba po nagtrabaho po ako sa Canada for nine months, nag-janitor ako doon.
Pinada.
And then yung father ko rin po, before, nung bata ako, nagtrabaho rin po siya sa Korea bilang O F W. Kasi po meron ako inaalagaan ngayong eskwelahan sa Bulacan. And then sabi ko ngayon, sabi ko, gusto ko mag-show. Sabi ko, gusto kong, gusto ko pumunta sa Saudi. Yung mga me- medyo alam natin na medyo mahirap puntahan.
Mm.
Sabi ko, gusto kong mag-show sa Saudi. And in the same time, nandun na rin ako, gusto ko na rin mag-show sa Dubai para makapagpasalamat personally. Kasi bukod sa mga Pilipino dito sa Pilipinas, marami tayong mga O F W na nanonood na Ang Probinsyano. Sabi ko, gusto ko directly makapagpasalamat sa kanila. Pero sabi ko, isa lang ang gusto ko, sabi ko, sana this Christmas, sabi ko, hindi man marami, hindi man lahat yan. Sabi ko, isa man lang sa mga Pilipino sa kanila, sabi ko, masurpresa natin sila na mapauwi dito.
Ah, idea mo rin pala yun.
Kasi sabi ko, naaalala ko nung nag-O F W ako, ang pangarap ko lang nun, hindi ko naman pinangarap maging artista eh. Ang pangarap ko lang po dati, gusto ko magtrabaho abroad.
Mm.
Pero doon ko naramdaman na parang, in five months, doon ko naramdaman yung homesick. Sabi ko, yung pinakakaaway ko, pinakakinainisan ko tao, na-miss ko. Kasi yung pala yung sinasabi ng homesick eh, na pag nasa abroad ka, iba yung buhay doon.
Totoo yan.
Honestly, mas nanaisin pa natin mabuhay sa Pilipinas kahit wala tayong trabaho. Kasi dito, kahit wala tayong trabaho, may makakain at makakain tayo.
Family.
At ang pamilya natin laging nasa tabi natin para tulungan tayo. Pag nasa abroad ka, doon mo mararanasan na may pera ka nga, pero wala ka namang makausap na tao. May pang-inom ka nga, wala ka namang kainuman. Kaya sabi ko, yung pala yung homesick na sinasabi nila. Kaya pumasok sa isip ko nung sabi ko, pag nag-show ako doon, sabi ko ganun, ahanap ako ng tao, sabi ko na yung pinaka-alam kong Ang tagal-tagal na na gustong-gustong umuwi ng Pilipinas dahil gustong-gusto niya makasama ang pamilya niya. Kaya nag-research kami doon, naghanap kami ng mga tao na parang sino ba yung pwede natin tulungan. Which is yun nga, nakakuha kami ng tao na nakita ko yung buhay na ganyan nga na parang um, gusto niya na umuwi sa Pilipinas pero hinold siya, hindi siya makauwi. Four years na po siya nasa Saudi, hindi siya makauwi dito. And then, ginawa ko, sabi kong ganun, pwede ba ito yung gawin nating tao na isurprise natin yung family niya na siyempre ang tagal na, kasi honestly, ang hirap ng buhay po doon, alam nyo, nakakalungkot, nasa abroad nga sila, pero nagbabasura sila para may makain lang.
Totoo yun ko. Yung namumulot na lang daw ng kakainin.
Opo eh. Tapos, ang ginagawa nila, nanguhuli sila ng ibon para may makain, nangunguha sila ng itlog ng kalapate para may makain, tapos pinagbabawalan naman sila mag-fishing. Kumbaga, yung hirap ng buhay nila doon. Kumbaga sabi ko, ito yung mga taong masarap tulungan na alam mo talagang gustong-gusto nilang umuwi at kailangan-kailangan ng tulong natin. Sabi ko, kahit isa man lang dito, may matulungan tayo, at least may nagawa tayo. Meron tayong nag- nabago na buhay. Kaya yun, nakapagpa-uwi po kami doon. Tapos ganun din po sa sa Dubai.
Ah, si ate, oo.
Tapos, oo, sa Dubai po. Tapos nung nagpunta kami ng Hong Kong, ang inano naman po namin doon, na parang, di ba ang dami natin mga overseas worker doon na Pilipino. Yun, nakapagpasaya rin po kami doon.
Libre yung show na yun sa Hong Kong, kuya.
Libre, <laughs> libre po.
Ah, okay.
Honestly, sabi ko nga, ayoko.